Nag-request ako kay tita, sa mga titas natin, sa mga special visitors natin na nakuhanan ko sila.
Mamaya pagdating.
Pero pakilala ko kayo isa-isa, okay lang tita. Si Tita
Marisa.
Marisa, tapos si Tita Mini, Manny, tapos kanina lang nakalimutan ko na yung mga pangalan nyo.
Manny.
Tapos si Kuya Jomar, si Ate Lysel, Ate Patricia.
Kuya. Anak ko. Iya ko. Manny.
Upo po kayo. Yun. <laughs> Ay, naiya po sila. Siya si kuya nyo.
Kamay, kamay. Eh, ano? Si Pat. Hindi na kinamayan.
God bless. May hug pa. God bless.
Ay, ay, sige.
Ayan, tita! <laughs> Alam mo ba kuya kanina, nandito na sila tita.
Yung mahal.
Pahag daw kuya.
Ay, sa pumunta. Pwede mahal. Ayan, Tita Mary. Ikaw, hug. Kaya pumunta para mahag ka.
Birthday niya bukas.
Oh, birthday niya bukas, may pa-birthday siya. Asa pa yung isang bag?
Alin ba?
Ay, isa ba? Bibigyan sa kanya.
Abay, mo ko Jomar.
Oo, yung nasa likod. Pwede?
Ah, nasa likod.
Na, may dala yata si tita.
Oo.
Hindi ko pa ano to eh.
Hindi, nagpamahal.
Hindi ko pa nakita.
Pagkatapos at mama. May papapera.
Ito, okay.
Apo.
Gagawin mo ito.
Apo, sige tita. Hindi ko pa yan nakita kaTechRam.
Birthday niya bukas. Pa-birthday niya sa'yo. Baka baliktad no. Hindi, okay.
Ako
Kaya yung umuwi. Mama kita, galing Canada siya. Balat. Eto si Pat, siya ang nag-ano niyan.
Ito, buksan mo.
Pagbuksan mo.
Nagka-ano na yung wrapper eh.
Oo, wala ko yun.
Tanggal na yung ano, sasakyan eh.
Yeah.
Surprise!
Ako hindi ko rin nakita pa yan kuya eh.
Tita Ethel!
Ay! Dali lang ha. Ano ko lang eh.
May bisita din daw kasi kami dun sa ano.
Yeah.
Wow! Ang ganda!
Si Ate Nana, hindi pa nakikita to.
Oh. Ilang araw mo ginawa yun ate? 3 araw.
Siya nag-drawing
Eh, may trabaho kasi
Oh.
niyan.
siya.
Like it?
Oh. Ang galing.
Siya nag-drawing niyan.
Pakita mo na. I-ganon mo.
Ganun.
Ang ganda. Ang ganda ng gawa, oh. Parang totoo. Yung parang ano, kaTechRam mo.
Kinuha ko lang yan doon sa ano ko, sa camera ko.
Oh.
Iba-ibang style.
Ang ganda. Na-amaze ako sa regalo ni tita sa'yo.
Oh, ayan yan.
Ate, thank you. Ang ganda. Promise.
Iba-iba.
Ang galing ng kamay niya.
Ano?
Ang galing ng kamay niya, tita.
Alam mo, sinabi ko sa kanya, July.
Oo.
Kailangan ng November yan. <laughs> Hindi niya alam uuwi ako.
Ang ganda ng yung proportion yung ano eh. Ang ganda ng ano.
Tawa mo ano mo.
Proportion, oh. Yung lips, yung mata.
Lahat na.
Pinaka the best yung gitna. Pero the best lahat eh. Pero pinaka yung gitna.
Yung gitna, yung nakapolo siya.
Gusto ko, Opo.
Niya, iba-iba style.
Tama. Tapos yung smile niya dito, lahat naman the best eh. Grabe kuya, hindi lahat nagagawa ng ganyan. Naalala ko yung pagka-idol ko kay Yorme po. Ginawan ko siya dahil gusto ko lahat ng ginagawa po niya. Yung, so, ano ko yung ano ni tita, tsaka yung gumawa.
Yeah.
Thank you ate.
Tapos na rin siya ng civil engineer.
Civil engineer ka ate?
Mm.
Scholar po yan ng Laguna.
Wow, congratulations ate. Oh, ang ganda. Grabe. Na-amaze ako sa gawa.
Ito ko lang kinuha dito.
Oh.
Para sa inyo. Yung pinagkukunan mo ng picture dyan sa sulok.
Kaya nga.
Oh. Amazing.
Ito, tingnan mo ito. Dapat ito ipaparcel ko. Eh, hindi ko na na-iparcel.
Mo.
Sabi ko, uwi naman ako eh.
Oh.
Hindi ako tumawa, wala akong ngipin.
<laughs>
Ate,
Grabe, na-amaze ako. Nakinikilabutan ako oh, dyan sa drawing. Ang galing. Proportion, ang galing. Oh.
nabasa pa nga daw ng ano yun eh, unit niya.
Ang ganda. Ang galing mo ate. Promise, ang galing. Ang ganda ng i-ano ko lang po, close up ko lang. Iba ko kasi talaga yung gawa.
Aras pa po.
Ano lang to, very simple pero ang ganda ng ano niya kaTechRam mo, ang galing ng kamay.
May pirma ka ba doon?
Sobrang linis pa.
Ito po yung mga gawa niya.
Oh, pati nga po, ang ganda talaga. Ang ganda, kuya, promise. Pwede talaga siya, ano, pwede siya ilagay talaga sa ano, ganda.
Yeah, meron ka na naman siyang koleksyon.
Walang halong ano.
Ano pala talaga si ate? Kaya, sino naman no to?
Mga ano, paan po dito.
Kami din, nagpunta doon sa
Ay, nagagawa talaga siya kaTechRam pa.
Buti na
Ay, ang ganda nito. Oh.
sabi ko, wala ka nang mangyari sa akin. Na, umalis muna tayo. Babalik ako sa 26.
Good job, ate. Ang galing. Ilan taon ka na? Happy birthday to you. Happy birthday. Thank you, tita. Thank you po sa love. Oh, wish nyo kay tita. Wish, wish, wish message. Na. Nagpunta si tita galing pang Canada para sa iyo. Message mo kay tita. Isa-isa ha. Wait lang. Tita, magme-message lang po si mga kuyas natin. Isa-isa, wait lang, wait lang. Lapit, isa-isa.
Happy birthday po, tita. Wish ko po good health and sana po mas mahaba po yung buhay natin. Huwag po natin kalimutan si Lord.
Isa, you can watch after. Wala palang ilaw, sorry.
So yan, happy happy birthday po, Lala. Patuloy na bigyan ko po ni Lord ng mahaba po pong buhay and kalakasan.
Oo. Tita, ano yan, teka. Oo. Lahat ng picture niya, eh, meron siya.
No.
Hindi ako nag-iipon sa
Po, Nay, happy birthday po, more birthdays to come po.
Ah, siya nag-ay.
Wish lang po namin is good health po.
Oo.
Yun nga po, malakas na pangangatawan, malusog na kalusugan po. So patuloy lang po kayong maging dalaga pa rin po.
Ah, thank you.
<laughs>
Kaya ayaw niyo daw.
Eh, Renzo.
Happy birthday po, Nanay. Nawa, yung Diyos ay dahil pa po bibigay sa inyo na blessing. Sana bigyan pa po kayo ng mahabang mahabang buhay.
Thank you.
Happy birthday po. More birthday to come po. Sana po magkaroon po kayo ng magandang kalusugan. Ingat po.
Thank you.
Happy birthday po na wish ko lang po sa inyo, bigyan ko po ng Lord ng kalakasan, katalinuhan, and then yung mga mahabang buhay.
Ayan si Pogi. Lupit mo.
Happy happy birthday po na ingat ka lang po palagi and naway gabayan po kayo ng ating Panginoon sa mga lakarin po sa buhay. Have a safe flight po.
Thank you.
Kailan po ba ang balik niyo?
Sa November 26.
Ah, malapit na. O, isa pa. Thank you po, tita. 1, 2, 3, go. Thank you po, tita. Ay. Para po makita ni Kuya yung regalo ni tita.
Dapat siya pinarcel ko nga eh. Ano ba ilalagay ko pag nag-parcel? Pangalan mo, pangalan niya?
Pwede din naman po kay Nanay Jack. Pagka po, kasi pagka kay Kuya baka hindi po alam yung ano.
Oo, tapos hindi sa iyo. Kaya kay ano, kay Nanay Jack.
Mm. Na, para...
Pasensya ka. Pasensya ka na dyan.
<laughs> Mga cap.
Sombrero.
May large po kaya dyan, tita?
Ha?
May large po kaya dyan?
Ayan, ewan ko, bahala kayo mag-ama.
<laughs>
<laughs> Bahala kayo mag-ama dyan kung paano kayo magkasya. Sino nanalo sa challenge na ikaw?
Wala pa po, tita.
<laughs> Kailan ba? Next month?
Mm.
Yan, kasya.
Kasya po. Mm. May mga ganyan po siyang kulay na damit.
Meron?
Gusto niya yung ganyang kulay din po eh. Dapat igagan man ako para may remembrance si tita. Pag,
Kung sa'yo magtiklop eh.
mm. Yun no.
Malaki.
Ang ganda ng ano, design. Tita, kayo po yung pumili din po niyan. Mm-hmm. Tignan mo naman, kuya.
May ano eh, tawag dito, may nakaporma na nga ako lalagyan niyan eh. Sabi ko, ay, uwi ako eh, bakit ba?
Mm.
Sinama ko na sa bagahe ko. Kaya nagkalukot-lukot na.
Yeah.
Hindi, pwedeng kumot.
Ang laki, parang kumot eh, no?
Pwedeng kumot.
Mm. Ganyan ang ano sa Canada, ganyan kalaki.
Magsuswimming ka.
Mm. Baka naman kumot po yan, tita.
Ay, hindi ah.
<laughs>
Yeah, pwede kumot. Pwede kumot eh.
Mm.
Meron pa nga akong puti doon.
Mm.
Wala akong makita kulay-pula eh.
Ang laki.
Yung souvenir. Ito, kala mo malamig din eh.
Mm. Oo.
<laughs> Hindi malamig din eh.
Ano po, magde-December na, tita.
Oh, malamig ba dito pag December?
Di po masyado. Pero souvenir, sabi nga ni tita na. Pa-testing nga kuya, makita dito sa ano,
Kasi sa iyo. Baka hindi makasi sa iyo.
makita ni tita sa ano.
Hindi lang nagsusuot masisira ang hair. Kasya? Ito, tago mo na yun. Tagay kay Kaan si Dave. Kasya pa rin. Kasya.
Okay ba siya, kuya? Okay.
Pag malamig,
Hindi po yung size niya parang nanibago ako, hindi ba siya maliit? Tama lang, sakto lang.
mga mayat na yan. Hindi mo payat pa.
Mm.
Hindi ka
Mm.
Suot mo dito, oh, sa loob. Para hindi ka madulas. Gawin mo ano, pantulog, babe. <laughs> Medyas, medyas eh.
Mm. Ah, ano yun?
Yung ano lang, yung suot niya, ano, ganun. Kasi nakita ko yan nakasapatos na ano, ganun yung medyas. Yung galing sa simbahan.
Yeah. May ano, or you?
Ano yun? Oo, yun.
<laughs> Okay, wait lang. Hingin ko yung message ni tita naman kay kuya. Tsaka gusto kong ipaalam sa'yo na si tita nagpaabot din ng tulong sa Promised Land. Tita, thank you sa pagmamahal sa mga tinutulungan po natin.
Kinuha nito yung order namin, doon ko pinadala. Sabi niya, ibigay mo sa kanila yan.
Mm.
Yun.
Thank you po. Na-mention po ba yung pong pagmamahal nyo?
Alin?
Hindi po na-mention siya, tita.
Oo, na-mention niya.
Kasi gusto ko lahat po yan. Baka hindi ko na-mention eh. Na-mention siya, tita.
Na-mention parang ano pa yung pangalan na mention ay Mini. Hindi Many.
Iba po yung basa niya.
Hindi, nasa ano, Many.
Oo, hindi, yung pagka.
Eh, pero si Beb, nung pinuntahan ako, Tita Mini, <laughs> ano ko.
Mm.
Kasi kahit sila daw tawagin ako, Minnie Mouse, Mary Mouse, sabi ko, whatever. Okay na rin.
Okay, mensahe ni tita para ano, nahiya sila sa camera eh. Yun lang, para <laughs>
Wala. Pero sabi ko na. Ano sinabi mo? Sabi ko, magpapakabait siya, huwag siyang magbabago. Ganun lang.
Mm.
Always mahal mo sila. Sila Manalastas family.
Yeah. Yeah.
Specialist tatay ko.
Thank you, tita, sa love. Sa ngayon po, inaamin ko, siguro alam niyo naman, may mga nakaraan, may tampuhan ho kami, pero part yun ng, siyempre, ganun talaga, yung magtatay minsan may ganun.
Yeah.
Kaya inaamin ko naman po yun at nasabi ko naman sa ano, ayaw ko naman na gusto ko transparent po kami sa inyo kasi part 2 kayo ng pamilya niya, ng part 2 kayo na ng buhay niya. Kaya yung mga simpleng ganun, para alam niyo lang na may mga ganun pong bagay. Kasi hindi naman ho kami, ano, tao lang din po, nagkakamali. Nagkakamali ako, nagkakamali din ho siya.
Lahat ng ano kasi nagkamali.
Oo.
Yung iba lang kasi ayaw aminin na sila ay nagkakamali.
<laughs> Oo.
Kasi kayo, nasa public ano kayo, social media, ang tinitingnan nila yung mali, hindi yung tama.
Mm. Mm.
Kasi tayo, 10 ang nagawa natin, magkamali tayo ng isa, burado na lahat.
Mm. Wala na. Oo.
Pero hindi yun ang gusto ng Diyos sa atin.
Mm. Ayan po si Tatang pala. Tang! Kilala mo.
Una. Una namin na-meet ka doon. Dati si Lorenza.
Ah, namit na ho pala. Oo. So, yun lang, Tita, thank you po ah. Yung effort po nyo, iba yung ginawa nyo ding effort. Nung uwi kayo para lang makita si Kuya. Kami, tapos pinagawan.
Sabi ko, ayoko pumunta doon. Sabi, nahiya ako, ayoko.
Mm.
<laughs>
<laughs> Pero, Kuya, 2020 pa siya gustong magpunta rito. Yun lang, di ba tita? Ibig sabihin, napakatagal ng...
Kasi nga nung 17 at saka 19, baliktad ang mundo ko na noon eh. Kasi napatay yung kaibigan ko, tapos ate ko.
Mm. Ah, sorry po. Sorry po.
Kaya ano, tapos nga nitong ano, yung si Pogi namin, tsaka kuya ko nung August.
Mm.
Kaya sabi ko, pagdating ko diretso, diretso na kami sa sementeryo para lang pumunta ko.
Ah.
Kasi yung kapatid ko nga ano, sumunod sa akin, pinauuwi ako. Sabi ko, te, hindi ka pa uwi?
Mm.
Sabi ko, hindi. Sabi ko, pandemic eh, paano kung ma-stranded ako dyan? Ang gagawin ko dyan? Uuwi ako.
Mm.
Sabi niya, siya, kung hindi ka makakauwi, alam mo kung saan mo ako pupunta.
Mm.
Sabi ko, of course, ako bumili noon, ano, <laughs> yung libingan.
Mm. Ah.
Sabi ko, alam ko kung saan kita pupunta. Kaya pagdating ko, kinabukasan niya ako ko na to. Sabi ko, halika na.
Mm.
Punta na tayo kay Kuya Pogi.
Yeah, Kuya Pogi, yung ano sa'yo na. Ano ho ngayon yung pakiramdam? Nakita niyo na po siya.
Masaya.
Mm.
<laughs> Sabi ko, ay, sa wakas, sabi nga sa trabaho ko, Ate Benny, ha, mag-video ka, kung ha, magpakuha ka sa tabi ni Dave.
Mm.
Sabi ko, ha?
Mm.
Ayoko, <laughs> sabi ko, hindi ako pupunta doon.
Mm.
Sabi ko, ano ka? Kaya ako uwi, pupunta ko rin doon eh. Sabi ko, okay.
Yeah.
Kaya ayun, sabi ko nga kay Tony, ayoko. Sabi ko, <laughs> ano ko, ate, ang tagal ko inantay na pumunta rin kay Dave.
Mm.
Yung isa nga nandito sa Pangasinan.
Yeah.
Eh, hindi ko pupunta, pinauwi ko, eh may sakit. Kasi aapat na lang kami.
Mm.
So parang gusto ko magkaano-ano kaming apat.
Mm.
So wala, hindi nangyari.
Oo. Mm.
Na-disappointed din ako.
Mm.
Eh talagang gano'n, ito, tumatyaga sa akin.
Oo. Ilan taon na po kayo, tita?
Ako, 70 ako bukas.
Mm. Thank you sa love talaga. Wala po akong masabi sa love po niyo, yung effort niyo lahat. Thank you po sa love.
Ewan ko kung ba't nga napano sa akin yung bata yan.
Ang mm.
<laughs> Kasi nga nung nakita ko sa TV, sa cellphone ko, yung batang to, kasi naghahanap ako, hanap, hanap.
Mm. Mm.
Tapos napapunta nga doon sa Divisoria, sabi ko, sino to? So mula noon, sinundan ko na na sinundan, di ko, kada uwi ko, may nangyari pa nga sa akin, pag umaga ako eh.
Mm.
Eh di ba may live kayo ng Monday?
Mm. Yeah.
Sabi ko, ay, live na pala ni Jay. Nood-nood ako, 6:30.
Mm.
Naku, di na ako nakapaligo. Nag-ano na lang. <laughs> Nag-ano-ano lang ako.
Mm.
Tapos suot na ng uniforme, takbo na. Sabi ko, ay, Diyos me. Kaya pag ano, papanoorin ka, maliligo muna <laughs> ako. Kasi noon, nakaranas ako, di ako maligo. Kaya katatag ako doon sa cellphone ko.
Yeah.
Sabi ko, hay, ano ba yun?
Mm.
Kaya yun. Tapos sa gabi pa, pagdating ko sa trabaho, wala akong matrabaho.
Muna ka muna bago. <laughs>
Siya na rin ang pinapanood ko.
Yeah.
<laughs> Sabi ko, ano ba itong batang to? Aba, talo nga, nung napamatay nga yung kapatid kong lalaki, ano, sumunod sa akin.
Mm. Nakilala niyo po yung, nakita niyo yung channel natin, 2020, tita?
Oo, yun, ikaw, sa Divisoria kayo, doon na nakita ko.
Mm, 2020 po. Ah, ano po siya, magkasama na po kami nung nakita niyo.
Ay, hindi pa, sinusuyo mo pa yun doon.
Ah, oh.
Kinukuha pa lang.
Oo, naiyak, naiyak pa yun doon.
Mm.
<laughs>
Ang ako, ang masasabi ko lang kay kuya, maging ano ka lang, maging totoo ka lang sa tatay.
Mm. Mm.
Yun ang pinaka the best sa kay Papa God.
Mm. Dinig na.
Kasi pagka naging transparent kayo sa pamilya, hindi na kay tatay, sa buong pamilya, maging transparent.
Mm. Mm.
Doon ka lalong huhubugin ng taas ng Panginoon.
Mm. Ano lang po, pagka napasama po siya sa mga ano, minsan siya yung natatalo eh.
Sino?
Si kuya po eh.
Oh?
Minsan siya yung natatalo ng bad influence.
Yung tampuhan, hindi yan nawawala.
Mm.
Pero, andun pa rin yung pagiging pakumbaba mo. Huwag kang tataas. Kasi sa atin, ang turo nila, may galit man tayo sa tao, magpapakumbaba ka rin. Ano pa rin yung pakikitungo mo sa tao. Yun ang turo sa atin.
Mm. Ang ganda ng ano ni tita.
Oo, yung pakumbaba mo.
Kababaan po ng loob.
Oo, kababaan loob. At saka yung paa mo, huwag kang, ano, Kasi ako ang kinahanga ko sa iyo. Ang dati, nakikipag-ano ka, di ba? Kung si Tatay Ram eh yung ibabas, huwag niyo na ibas ako. Yun ang narinig sa'yo dati, di ba?
Mm.
Pero ngayon, ang naririnig ko sa'yo, yung mga salita ng Diyos.
Mm.
Kumbaga, idinadaan mo doon sa salita ng Diyos.
Good job.
Kaya yung, kasi magaan sa ano eh, sa atin yung magpakumbaba ka, maging transparent ka, huwag kang magtatago, huwag kang maglilihim sa kanila.
Mm.
Sabihin mo, kasi yan ang number one, the best na nililinis tayo ng Panginoon Diyos.
Mm.
Yan kalinisan ng puso.
Nag-gets mo na yung ano ni Tita.
Lalo kay Kuya, kasi Kuya, bata pa eh.
Mm.
Yun ang masasabing crush, crush. Okay lang yun, pero the best muna yung pag-aaral para marating mo
Oo. Mm.
Ano ba kinukuha mo?
yung gusto mong marating.
Anong course ang kinukuha?
Civil engineer.
Civil din?
Mm.
Civil engineer, yung aming apo.
Ang ganda ng message niyo, Tita. Napaka mean.
Talagang ano, kapag napapanood ko si kayo, ang inaano nga na niya, hindi na siya nagsasalita ng laban sa kapwa, di ba?
Oo. Mm. Mm.
Dinadaan mo na lang sa salita ng Diyos kung maintindihan nila o malawak ng pang-unawa nila sa salita ng Diyos. Pero kung hindi, mangingibabaw pa rin yung pagiging tao mo.
Mm. Mm.
Diba? Ikaw, sabi mo sa spiritual, di ba mababaw pa, sabi mo hindi malalim.
Mm.
Lalalim niya kung ipagpapatuloy mo ang ano ng salita ng Diyos at yung nga pagmamahal, pakumbaba at saka yung katapatan.
Mm.
Tapos yung pagbuklod-buklod ng pamilya para hindi kayo maghiwalay. Kasi alam ko may nangaano sa inyo eh, para kayo eh, maghiwalay.
Mm.
Eh, naandyan ka na eh. Di ba?
Mm.
Naandyan ka na. Na pinagtapo kayo. Kasi Tatay Ram, nung nakita kita, yung ano pa, yung kay Mayor, kay Mayor, kay Yorme, noon pa lang.
Oo. Idol, opo, kay mm.
Saka ko lang din siya nakita nung June.
Mm.
January ano, 2020.
Oo.
Nagtuloy-tuloy na. Kaya humanga ako sa kanya dahil hindi na siya nakipag-anuhan doon sa mga baser.
Mm. Oo.
Dinaan na lang niya sa Biblia.
Ako po, sinasagot ko yung kumare masyado ng nasasaktan din naman po ako.
Oo nga, ikaw Oo.
Pero kasi ang dating parang gusto, ano kaya 'to, magsisigawan pa siguro 'to, magpa-party pa 'to pagka nagkahiwalay kami mag-ama, sabi ko. Kaya lang may mga issue po kasi na dapat ko pong sagutin. Kasi nga po yung iba parang naniniwala na din po sa ganong kwento po nila, na laging ganon yung sinasabi tapos hindi ko po sasagutin, di ba po?
Ano po kaya yun? Kahit di ko nasagutin, tita, pagka meron pang ano?
Ang sa akin lang, opinion ko lang, kasi parang hindi na rin maganda yung makipag ano. Anuhin mo na lang siya kasi isipin mo, sila ang hindi ko sinabi gaganti, sila na ang bahala sa kanila.
Si God na lang po.
Kasi ikaw nagiging ano ka, okay lang bumaba ka, kaya lang parang para sa akin hindi.
Hindi. Sabi naman ho kasi ng mga tita sa Hong Kong, huwag ka kasi tahimik lang. Dapat pagka ano, sumagot ka din. Parang i-ano mo naman yung ano yun.
<chuckles> Para sa akin ano eh, katulad nga ni Kuya, hindi na siya nagsasalita ng ano, inaano na lang niya, dinadaan na lang niya sa salita ng Diyos.
Yeah. Yeah. Yung mga tita natin, sobrang in love kay Kuya.
Oo nga eh. Pagtitiklop lang ng medyas eh, no? Ito naman, pantay-pantay eh.
Grabe kayo. Wala po akong masabi sa love po niyo. Tita, mwah! Ingat po kayo.
Okay, thank you ah.
Mwah!
Salamat.
Yan po. Welcome po. Ingat. Tito, ingat po sa pagdadrive. Kuya, ingat. Thank you.
Ano, isang oras.
Kuya Bobby, gustong man. Ayun, tita. Ay, magko-connect na po yun. Ayun na po.
Gusto niya yung Tagalog. Anong panoorin mo?
Ayan na po. Ayan, tita.
Anong Tagalog ang ano mo, gusto mo? Ha? Marami. Iba-iba. Ano ba yung paborito mo? Comedy? Ah, eto, comedy.
Yan.
Ito.
Grabe ng love.
It's your time. Kaya wala yung mga, ano, wala kang kalaban dito.
Lakihan po natin, tita.
Oo.
Oh. Volume. Ayun. Thank you, tita. Ano sasabihin kay tita?
Oo.
Magtutupi pa po siya ng mga damit ni Kuya. Thank you po ulit, mga tita, sa inyo pong pagdalaw, sa pagmamahal at suporta po kay Kuya Dave. Thank you. Love you po, Mama Chup Chup. Mwah.